Daghang bahin karon sa atuang palibot ang nangaupaw na tungod wala nay punuan sa kahoy nga makita. Usa kini sa rason nganong ang managlahing fraternity group nagpahigayon og tree planting activity sa GenSan. Sulod sa duha ka adlaw, nagahin sila og kinyentos ka bamboo seedling aron itanom sa Timberland Purok one Klinan singko sa Barangay Mabuhay ning Dakbayan.
First purpose nato ani is to preserve the environment. Second, gusto namo i-promote as a fraternity. First impression man gud sa mga new generation karon. Once makadungog sila word nga fraternity, negative ang ilahang makuha nga feedback. So we are trying to divert that issue. Gusto nato ipakita sa ilaha nga fraternity ay this is our design to help together with the other sectors nga naay interest sa pag-help.
Luyo kanila, nangimbita usab sila og managlahing sektor sa simbahan ug uban pa aron mas daghang matanom. Apil dinhi ang grupo sa Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA.
Ah, hindi lang isang part ng exercise, kundi nakakatulong din kami sa ah, ating environment.
Kapin singkwenta usab ka individual ang nipartisipar sa pagtanom niini.
Then uh, nakikolaborate ta sa other sectors to promote the relationship kay dili komo nga fraternity mi, dili mi magkuan sa uban. So gina-promote nato ang relationship as brothers, no?
Usa sa rason nganong ang bamboo ilahang napili nga itanom tungod paspas matud pa kini motubo. Dakong tabang matud pa kini sa kinaiyahan bisan pa man sa mga residente.
Stabilizations and environmental conservations and ma-restore pod namo ang ecosystem sa Barangay Mabu- Barangay Mabuhay.
In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.